Hi guys! Tara at samahan niyo ako kung ano nga po pala yung ganap po ngayong araw dahil festa nga po pala sa Barangay TO-OY, kaya pupunta nga pala ako doon at saka makifesta na rin nga po pala. At syempre guys, before tayo alis at outfit check nga muna tayo. Maya-maya nga po pala yung umalis na nga pala ako sa bahay dahil sa sobrang init nga po pala, pero tuloy pa rin nga po pala yung lakad natin. Maya-maya nga pala dito ay narito na nga pala ako at nag-aantay nga po pala ng tricycle. At habang nag-aantay nga pala ako ng tricycle, dito na nga pala ako tumayo sa gilid ng puno. Maya-maya nga po pala ay may dumating na nga pala ng tricycle, kaya sumakay na nga po na muna ako dito. Kaya dito nga po pala ako nakasakay sa likuran nga po pala ng driver, kaya sobrang hangin nga pala dito. At maya-maya nga po pala dahil bumaba na nga pala yung pasahero, kaya dito na nga pala ako napalit nga pala ng upuan dito sa loob kasi sobrang init nga po pala. Maya-maya nga po pala ay narito na nga pala ako sa Barangay TO-OY, kaya dito na nga pala ako bumaba at saka palakad-lakad lang muna ako dito. Siyempre guys, pagpasok at pagpasok ko nga pala dito ay marami na nga pala ditong bisita. Kaya dito na nga pala ako napaupo nga po pala sa gilid ng pintuan. At habang nagkukwentuhan nga po pala sila at eto na nga rin nga pala ako ay nakaupo na rin nga pala dito sa gilid. Naghihintay na nga po pala na kumain kaming lahat. Bali dito nga po pala ako pumunta nga po pala sa Reyes Residence, kaya dito nga po pala ako magfe-festa sa kanila. Yung ibang bisita nga po pala nila ay dito nga po pala ay kumukuha na nga pala dito ng bunga ng mangga. Kasi nga po pala sobrang dami nga po pala ng mga bunga. Ito nga po pala si ate ay pinuntahan ko na nga pala dito kasi nga po pala ay dito ay nagpiprito nga po pala siya dito ng baboy. Maya-maya nga po pala dahil sinabihan nga pala ako ni Kuya Kurt na sasamahan ko nga pala siya na bibili nga po pala ng soft drinks. Kaya dito nga po pala ay dumaan nga pala kami sa shortcut na daan. Ang sabi ko nga pala sa kanya dito ay siya na nga po pala yung mauna. Ito na nga po pala yung soft drinks na kinuha namin doon sa pabilihan. Kaya nga dito pala dahil sa sobrang init kaya sobrang pawis ko na nga po pala dito kasi kumuha nga pala kami ng soft drinks. At dito nga po pala ay pumasok na nga pala ako dito at makichismis na rin. At habang nakikinig nga pala ako dito sa chismis nila ay ito nga po pala pa-video nga pala ako dito sa sarili ko. Ito nga po pala sa loob habang nagpapahinga kami ay ito nga po pala ay nanood na lamang kami ng TV. Dito nga po pala ay maya-maya nga po pala ay lumabas na nga pala ako dito at paglabas ko nga pala dito ay napakarami na nga pala dito nilang bisita. At habang nagkakwentuhan nga pala kami dito ay meron nga pala kami ditong kulitan kasi sobrang boring nga pala dito namin.
Ay, mulong na kamo ang.
What? <laughs>
Ang akong cellphone.
Wait, wait.
Kasi nagpalingaw!
Wala na, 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 na.
Talaga nga baka?
Ay,
<laughs>
ay!
Nga po pala, ito kulit na nga pala sila dito at hindi nga sila titigil sa kulitan. Siyempre guys, kung marunong nga pala kayo, ay yung tawag nga po pala dito sa amin, ay yung daranon nga po pala sa Ilonggo. Maya-maya nga po pala dito ay dumating nga pala dito yung ibang bisita. Dahil habang nagbibideo nga pala ako at nalobat na rin nga po pala ako dito, kaya nakicharge na nga rin nga pala ako dito sa gilid ng upuan. Pina-full charge ko na nga rin nga pala dito yung cellphone ko para maka-vlog nga pala ako doon sa plaza. At eto na nga rin nga po pala yung kinahaponan, eh doon nga po pala ipupunta na rin nga pala kami. At meron nga pala kaming dala-dala na lamesa kasi nga po pala eto nga po pala si Ate Jingjing ay magbebenta nga pala doon ng binebenta niya nga po pala sa plaza. Dito na rin nga pala kami dadaan sa shortcut na daan. Kasi nga po pala malapit na nga pala dito yung plaza. Maya-maya nga pala dito, eto na nga rin nga pala kami at papasok na rin nga pala kami doon sa tinitindahan nga po pala ni Ate Jingjing. At tamang palakad na nga pala kami ditong lahat. Habang naglalakad nga kami, ito nga po pala ay may pinatugtog nga po pala sila para sa Toy Toy Festival. Dito na rin nga pala kami sa daan, iintay nga pala namin dito ni Tito Miloy nga po pala. Para nga po pala dito ay makita namin nga po pala yung mga sayaw nga po pala na magsasayaw dito sa daan. Dito nga po pala may dumaan nga pala dito at hinahakot na rin nga pala dito nila yung mga propsment nila at para makahanda na rin nga pala doon sila yung kanilang pwesto. In fairness nga pala guys, sobrang ganda nga pala nila yung mga propsment nila dito. Handaan nga pala dito nila yung mga design nga pala ng mga propsment nila. Napakalaki na rin nga pala dito yung mga propsment ng iba. At yung ibang grupo nga po pala eh, papunta na nga pala doon sila sa kanilang pwesto. Dito nga po pala nag-start na rin nga po pala dito yung street dance nila, mga 5 PM na nga po pala dito.
Kuya, go!
So guys, diri na lang mag-end ang aton nga videos. Once again, it's your DMTV. See you in the next adventures. Bye-bye!